Ang yaman ng usapin tungkol doon kay Heidi Mendoza at saka doon sa LGBTQ+ community. Let me explain. Ang mga tao ngayon nag-iisip dahil mapapansin natin na nagkakaroon na sila ng mga puna at nagsishare na sila ng mga sentiments nila kung gaano ka-consistent yung kandidato sa kanilang mga plataforma. Para sa akin, green flag yon kasi natututo na tayong mag-usap. Kailangan lang syempre mas iwasan natin yung pagiging dismissive sa mga nararanasan ng ibang tao, lalo na kapag bahagi sila ng marginalized community. Green flag para sa akin yung mga kandidato na marunong tumanggap ng puna. At after ng mga puna na yon, ginagawa niya kagad na aksyon na nakikinig siya, inuunawa niya pa. Dahil trabaho nila na gumawa ng mga batas na ina-address yung mismong mga concerns ng mga taong sinasakupan nila. So ganito, kapag may mga tao na nag-open up, nagpupuna, nagsishare ng sentiments sila, magandang ginagawa natin ay pag-isipan at makinig. Kasi meron yung pinanggagalingan, hindi yun sasabihin na bias kagad. Dahil maaaring ito ay bahagi ng buhay nila na hindi mo nararanasan at nakikita, kaya ang dali lang sabihin sa'yo na isantabi mo. So dun sa kaso ng kay Heidi Mendoza, nagkaroon kasi ng conversation kay Sassa Gurl tapos sa kanya. So it's like, nagkaroon na ng understanding. Tapos lumabas yung video na to at nag-no siya, somehow, syempre, madidisappoint o kaya naman magigrieve yung mga nasa LGBTQ+ community kasi nag-share ka na nga ng mismong experience mo at ng struggles mo. Akala natin nagkaintindihan na tayo. Syempre, kapag ganun, di ba, ganun yung naging response ng isang kandidato, pwedeng masaktan ka dahil nga you're rooting for this person. So kapag may nag-share ng ganun, na parang nagsistep back sila or wini-withdraw nila yung vote nila for now, so ibig sabihin nun, nasa proseso sila na pinag-iisipan nilang maigi kung sino yung kandidato. And green flag yun kasi nga nagiging critical ka kung sino iboboto mo. And somehow, ganun din dapat yung mga kandidato. Ano ba yung dapat kong i-improve na baka meron akong na-overlook? Siguro hindi ko lang matanggap sa mga nangyari ngayon sa social media. Like halimbawa may nagpo-push na, so pag sinabi ng ganitong kandidato na susuporta yung same-sex marriage, eh parang iboboto nyo na. Hindi po ganun. Kasi syempre kinukonsider natin yung mismong background like credential tulad ni Heidi Mendoza. Tapos talaga bang nagkakaroon siya ng effort para dun sa community. Kasi kahit naman sino pwedeng sabihin na sinusuportahan to, pero inconsistent naman sa action niya, syempre red flag yun, hindi mo iboboto. So yun, ang dami natin matututunan sa mga ganitong klaseng dynamics. Nagkataon na LGBTQ+ ngayon yung nakikita natin. So may mga lalabas pa dyan na mga issues tulad ng sa kalikasan, halimbawa, po pwedeng persons with disability, etc. At yun din syempre mas maging understanding tayo kasi yun din ay mga talagang karapatan na dapat din natin i-address. So maging careful tayo at mas maging mapagmatsyag tayo sa mga kandidato na talagang nire-represent yung mga sinasabi nila talaga at consistent sa kanilang plataforma at gaano sila ka-open para mas maunawaan yung struggles natin bilang mga Pilipino.